Uwi na tayo, hapon na. Magdidilim na nga eh. Yan, dami ko naipon na panguhang mga bayabas. May hinog, may manibalang. May manibalang kakainin namin ni ma'am yan. Tapos si ma'am. Yan. Yan, sarol pandala. Kung nagtanim, nag-ano kasi tayo, nag-prepare ng lupa. Natataniman natin ng mga okra. Ito, try ko gawin nating guava jam. Yung iba. Kaya marunong, try lang.
Unang step, sabi ni Mother, ay hiwain. Hiwain ng ganito. Yan, tapos mamaya isasalang natin at pakukuluin.
Yan, ang ating bayabas.
Pagkatapos ng mga thirty to forty minutes ay ihiwalay na natin yung sapal. Kumbaga kakatasin na natin yung ating bayabas gamit itong ating strainer na medyo malaki-laki ng konti. At ayan, ayan na yung kanyang mga sapal. Tapos ito na yung nasa baba, yung katas niya. Yan. Tapos yung iba naman, uh, pwede pa nating sairin at kunin pa yung mga natitirang katas. Yan, tuloy-tuloy ko siyang hinahalo matapos lagyan ng one fourth na kilograms ng asukal. Noong tinikman ni Mama, medyo matabang-tabang daw siya kaya dinagdagan namin nitong uh, panutsambao. Yan, may natatago pa tayo sa ating mga uh, taguan ng panutsambao na magagamit natin kapag kailangan. So yan, naghiwa-hiwa kami ng konti. At yun ang nilalagay namin. So parang tatlong scoop ng ganito kalaki ang nilagay namin sa aming ginagawang guava jam.
Ooh, tikim. Ano, mama, ang lasa? Tumamis naman.
Hmm.
Tumamis no madagdagan ng ano. Ano yun? Panutsambao. <laughs> Kinulang asukal, one fourth lang. Yan. Haluin ang haluin. Kaya palalamigin. Hindi mo natatakpan, ano?
Hindi.
Mainit pa eh. Tamang ano lang. Tikman natin bukas.
Yeah.
Pwede ng palaman. Yan, oh. Ginawa namin ni Mother. Kulang sa kulang sa lapot. Pwede na. So, gawin natin ganito na lang. Hop. Yan. Hmm, tapos, yung tinapay, so, na lang natin. Di ba? Mm. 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 Napakasarap. Kuhang-kuha yung lasa ng ano, ng bayabas. Mm. Sarap. Partner na partner ng kape sa merienda.
At doon nagtatapos ang short video natin ng paggawa natin ng patsambang guava jam, di ba? Sana nag-enjoy kayo at sana may natutunan kahit paano. Okay? Salamat!